Hello guys! We're here in Sinacaban, Sinakbang Beach. So, maligo kami ngayon ng dagat. Kahit mainit, wala sa amin yan. Oh, tingnan mo sila guys, oh. Nagpalandong. Kaway-kaway! Kami lang dito ang naligo. Wala nang iba. Ano ba? Nasaan na ba yung ibang tao?
Ano naligo na makaan?
<laughs> Wala nang ibang naligo. Totally speaking, totally frank. Hindi talaga ako marunong lumangoy. Alam niyo ba yun? Takot ako pagka malalim eh. Ano ba yan? Tingnan mo, may alon-alon pa. At saka ang lamig ha, kahit mainit, malamig. Oh my God. Oh my God. Okay, mag-swimming. Uy, alon man, uy. Balod ka ayo. Uy, asa taman, an? Oh guys. Swimming na kami guys. Ano talaga ako? Kasi di ako marunong lumangoy. Sige, kaway-kaway, oh. Kaway-kaway. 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 Oh, dito tayo sa malilim. Dito tayo sa malilim. Oh, kami lang guys. Solo namin ang dagat ngayon. Ayaw namin sa suba. Kay mahadlok mi sa manok. <laughs> Mas maganda sa dagat kay tambal. Pawala sa ubo, pawala sa pamaol, pawala sa lahat ang dagat.
Wala sa lahat lang.
Yan ang tandaan nyo. Tandaan nyo nga ang dagat ay gamot sa katawan. Sa kuan, sa TikTok.
Sada.
Dugay naman ni siya, Jin. Oh, naguba na.
Ay, mahal mo, ano yung silbo?
<laughs> Dili, kani ba? Naguba naman ni lights good siya. Guba.
Ako nana itong
Oh, tingnan mo sila guys. Oh, naghanda. So, wala gyud tao sa paligid. Kami ra gyud. My God! My God!
Ang ito po ay kamu na po.
Ha? Naa, naay taga Clarin, taga Ozamiz.
An, pila na siya, An?
Dila, dito dila.
Pila na?
2 minutes and 1.
Mga 3, okay na siya. Wala guys, tingnan mo oh. Oh, wala diyang katao-tao. Kami ra gyud diri naligo oh. Oh, solo namin ngayon. <laughs> Jin, solo gyud na to ang dagat karon oh. Walang na ibang naliligo. Tara gyud. Wow. Oh, wow, wow. Guys. Mas maganda sa dagat compare sa suba. Kasi malamig masyado ang suba, no?
Dili, di po nimo.
Ito, oh. Uy, paano tayo manginhas, An? An, paano Tayo manginhas? Ah, paano tayo manginhas?
Wala si Nalin. Nga. Lugad sulok na wala. Na. Sabado. Patay man ang papa ni Michael.
Sa?
Sa Surigao.
Kinsa?
Surigao.
Oh, ang sarap talaga sa dagat, oh.
Panon si Angelo na wala lagi mga kwarta lagi ang klitik.
Ang linis-linis pa. Taob siya, taob.
Kanyag mangayo ko siya pamalito ko alito.
Wala din tayo naligo, guys. Kami rin gid lang.
Lahi man sa ilang kwan mi sila, ila ni ila Dulce ba?
Rinaan?
Og sa amo 14.
Rinaan? Rina?
4?
Bye.
Bye.